Nandito na kami guys sa dagat guys. Papunta na kami guys. Pababa na kami guys sa dagat guys. Yun yung mama ko guys, saka dalawa kong pamangkin guys. Alam nyo guys, napapagod ako sa paglalakad doon. Ang layo guys eh. Tingin ka muna ma. Para makita ng mga ano views ko. Ito guys oh. Parang wala ako sa mood ngayon guys eh, kasi napagod ako guys. Ang layo naman nilakad guys doon guys oh. Mga three hours guys. Bago makarating sa ano, sa kayan, papunta dito sa ano guys, sa dagat guys. So guys, yung ganda ng dagat guys oh. <laughs> Sobrang ganda guys. Hmm, matataas ng ano guys dito guys. Mga puno guys oh. Yung guys, yung mama ko guys. <laughs> Napagod guys sa paglalakad. Ito guys, oh, ang ganda guys oh. Ano guys, pumunta lang kami dito guys kasi maligo kami. Sandali guys, hindi kami magtatagal dito guys. Hmm. Ito guys, oh, yung dagat guys oh. Grabe, ang lalim. Ang lalim guys. Grabe sa Bisaya guys, laom ko ay guys. Ito guys, yung cottage guys. Hindi kami magka-cottage guys kasi wala kami pera pang rent guys. Kasi sandali lang kami mag ano dito guys. Tampisaw guys. Ang dami mga ano guys oh. Adto tay. Asam tagi?
Aryo, lahuma na eh.
Hala, Ginoo. Oh. Papunta kami doon guys kasi wala kaming pambayad guys. Tipid-tipid kami guys sa pera guys. Ang lalim guys. So guys oh. My God. <laughs> Tingnan yung dalawang pamangkin guys. <laughs> Yung mama ko guys. <laughs> Yung mama ko guys. Oh. Guys, tingnan yung mama ko guys oh. <laughs> Grabe, ang ganda dito guys. Ay! Sobrang saya ko guys oh, kasi makabanding ko yung mama ko, yung pamangkin ko, yung dalawang anak guys, nag-aaral kasi guys, kaya hindi ko mabanding guys. So guys, oh, sobrang ganda guys. Ay, guys. Ang daming mga ano dito, boat guys, oh. Tingnan mo yung aso guys, oh. Ang cute ng aso guys, oh. Ay. Grabe, sobrang lalim guys. Ito yung lugar guys, oh, guys, oh.
Maraming beach dito guys, pero dito lang kami pumunta sa Udlot guys. Kasi malapit lang dito sa amin guys. Grabe ang init guys. Pumunta kami dito guys, tanghaling tapat guys. Oh my God guys. <laughs> Kasi yung mama ko guys gustong maligo ng dagat guys. Kasi minsan lang kasi ako umuwi guys dito sa ano guys, sa province namin guys. Guys oh. <laughs> Yung mama ko guys. <laughs> Nagsasalita mag-isa guys. Ha?
Layo kayo.
Mo gani. Guys.